Paano naman yan, ha?
Masama to kung hindi tama.
Hindi, balik mo pagka ano, wala ka nang mag-ano dyan. Eh. Ano yan? Wala kang kunin mo yan.
Kaso sir, buksan niya na eh.
Hindi, kasi pwede mo naman, pwede namang i-ano yan eh.
Yung sa seller niya po, sa seller siya po mag-aano.
Hindi. Pwede irereklamo to, di ba?
Yung seller niya po ang kukontakin. Kasi pagka
Ba't ganun, sir? Kasi yung iba naman nagsasuggest na ibas, ipabuksan nyo basta i-video nyo.
sa ano po yun sir, kasi sa amin binabaan kami ng memo, bawal po talaga kami magpabukas eh.
Ah, ano ano ba kayo, sir? GNT?
Opo.
Ah, GNT kasi siguro. Ano. Hindi, sir, paano yan, sir? Halimbawa, hindi yan yung ano eh, hindi yan yung items. Ano yan, obligado yung ano, na magbayad?
Yung seller po kukontakin niyo.
Ayun. Tama. Oh. Ay, putik na yan.
Ah, tama ba?
Walang ano.
Walang ano.
Putang ina na isa.
Oh, ano?
Ay, putik talaga.
Ano? Ano, hindi yan? Oh.
Naku naman.
Ano ba yan?
Ano to sa bata?
Ano? Ano, kaya pala ano ko eh.
Walang yun naman. Naisahan ako.
Ano?
Ito ang order ko, oh.
Asan?
Yan yung, yung pinakita ko kanina riyan sa picture.
Ito, to, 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 yan.
Hmm?
Ayan.
May silencer pa yun.
Oo.
Ano yun?
Ay.
Laser?
Ano, sir pa.
Putik na dali. Magkano to?
520, 527 sir.
Dali. Putik na yan.
Ba't kasi binuksan mo pa?
Hala.
527. Kaya tinatanong ko nga po kayo kung duda kayo, pwede naman i-cancel. Eh, gusto niyo naman po kasing i-receive, kaya pinareceive ko.
Pigtikan nga.
Eh, itong isa, ikaka, kaka-cancel.
Ah, ano to? Sa bata?
Bata ka.
Walang yan.
Ay, binuksan mo eh.
Oh.
Ah.
Saan magrereklamo dito?
Kukontakin niyo po yung pinaka-seller ng dili- pinag-orderan niya, sir. Tapos, gagawa siya po, siya po gagawa ng report para po maibalik yung ano.
Ay, ayan mo. Eh.
Sabi, picturean natin.
Ayan mo, ano, yan, yan, picture mo, tigatan, tapos, isasend ko kasi sa iyo yan, pero may dapat, ano eh. Oo. Ano yan? Ay, sir, good morning.
Putik talaga ng puta. Oh. Itong ayaw ko.